Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kasalanan nga na po ni Coach Steve Kerr bakit natalong muli ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagreklamo nga na po ang Indiana Pacers sa Los Angeles Lakers pagkatapos nilang matalo ngayong araw sa kanilang naging laro. Mas lalo na nga po mga katrops, nagdelikado ang kalagayan ng Golden State Warriors sa standings ng Western Conference matapos silang matalo sa kanilang game ngayong araw laban sa Minnesota Timberwolves. Kaya hindi na nga po naiwasan o napigilan pa ng kanilang mga fans na magalit at madismaya sa nangyari sa kanilang kupunan. And since nga po hindi na maganda ang nangyayari ngayon sa Warriors ay naghahanap na nga po sila ngayon ng masisisi sa kanilang mga pagkatalo. At isa sa mga may kasalanan nga na po dito ay ang kanilang head coach na si Steve Kerr. Gayong twenty-nine minutes lamang nga po niyang pinaglaro ang kanilang superstar na si Stephen Curry sa kanilang napakahalagang game laban sa Minnesota Timberwolves. At ang masakit pa dyan ay sa tuwing wala nga po ito sa loob ng court ay parati nga po silang na-outscore ng Wolves ngayong araw. Kaya nangangahulugan lamang nga po niya na hindi tama ang naging desisyon ni Steve Kerr na bawasan ng minuto ni Stephen Curry. Pero ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ni Coach Steve Kerr sa kanyang post-game interview, wala rin naman nga na pong kinalaman sa kanilang pagkatalo ang mababang playing time na nakuha ni Stephen Curry, since masyado lamang nga po sila ditong na-outplay ng Timberwolves na siyang rason ng kanilang pagkatalo ngayong araw. Samantala, pupunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may inamin nga na pong Indiana Pacers sa Los Angeles Lakers pagkatapos nilang matalo ngayong araw sa kanilang naging laro. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, isa rin naman nga po ang Indiana Pacers sa mga naghahabol sa standings, kaya napakahalaga rin naman nga po para sa kanilang team ang kanilang game ngayong araw laban sa Los Angeles Lakers. Kaya hindi nga po naiwasan ang kanilang buong kupunan, lalo na ang kanilang head coach si Rick Carlisle na magreklamo sa kanilang mga referee. Yes, napakahirap nga na po para sa kanilang kupunan na manalo sa kanilang game ngayong araw since sobrang nga na po silang nadihado sa foul at free throws. Sa katunayan, hindi nga po nila matanggap ang pagkakaroon ng Lakers ng forty-two free throws attempts kumpara sa kanilang nakuha lamang na sixteen free throws. Sobrang ikinadismaya naman nga po ng kanilang team ang pagkakaroon nila dito ng thirty-one fouls laban sa fourteen fouls lamang ng Los Angeles Lakers. Pero ayon na rin naman nga po mga katrop sa ilang mga N B A analyst, hindi rin naman nga na po yan nakapagtataka since sobrang nahirapan na rin naman nga po ang Pacers na pigilan ng Lakers sa kanilang game, na siyang rason bakit napipilitan silang mag-commit ng napakaraming foul sa kanilang naging bakbakan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.